Yo, what's up mga kalago na ito? Dito tayo sa Legazpi, dito sa Dinagaan, Legazpi City. Ayan, may nakita tayong mga pictures guys. Namimigay tayo na yung stickers na yun. So, pakita ko sa inyo guys yung ating mga mukha. Let's go! So, kita niyo nito yung mga mukha natin guys. Ayan, kung makita niyo ako dito. Ayan. Ayan, meron tayong sticker guys. Ayan, sa mga hindi pa nakaano. Ayan, may sticker na tayo na yun. Kaya pag nakita nyo ako guys, bibigyan ko agad yung sticker. So pati sa kabila, may sticker din dito. Lang ah. Ito din ah. Ayan guys, legit na legit. Ayan, sa taas niyan, NWOW yan guys ha. NWOW yan. Ayan. So ano pa, hinintay nyo guys. Hanapin nyo ako dito. Dito lang ako sa may NWOW. Dito sa may, malapit lang sa 7-Eleven. Ayan, ito sa inyo. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo yung 7-Eleven. Ayan, oh. Ayan. 7-Eleven. Tapos punta ka lang dito guys sa ano. Ayan, and wow. Dito lang ako guys. Ayan, punta na kayo. And bigyan ko kayo sticker. Let's go. Bye-bye.